Welcome to the Daily Entertainment News P H. Kinonfirm ng very light ni Annabel Rama ang isyong hiwalayan ng anak niyang si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Sa isang interview, sinabi ni Annabel na hindi daw siya pwede magsalita pa sa issue. Pero sinabi niya lang na isang buwan nang nasa kanya si Richard at unti-unti na rin naglilipat ng gamit sa bahay nila sa Alabang. May patutsada din si Annabel ng anak niyang si Richard ay trabaho ng trabaho sa ngayon. Samantala, yung isa pertaining to Sarah ay waldas ng waldas ng pera. Lately kasi ay panay ang out of town ni Sarah with her family. Hindi nagustuhan ng netizens ang sinabi ni Annabel. Umapaw ang suporta at pagtatanggol kay Sarah. Aniya ng mga netizens, di na sila nagtataka kung bakit umabot sa desisyon ng pakikipaghiwalayan si Sarah. Deserve daw ni Sarah ang maging malaya, mamuhay ng peaceful at magsimula ng panibago. Hanggang ngayon, tikom pa din ang bibig ni Sarah at Richard sa issue. Pero malaking hint ang binitawang mga salita ni Annabel para masabing hiwalay na nga ang power couple. Thank you for watching the Daily Entertainment News P H, your daily dose of chika. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching.